Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito mga kaibigan. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit attractive ka kapag meron kang communication skill. Minsan ba nagagandahan ka o nagagwapuhan sa isang tao, na-attract ka, nagkakagusto ka sa isang tao sa di mo malaman na dahilan? Marahil isa sa mga dahilan nito ay magaling siyang makipag-usap, magaling siyang magsalita. Kaya ikaw, kapag magaling kang magsalita, madali na lang para sa'yo na maging attractive, na maging maganda o gwapo. Kaya habang bata ka pa, habang nag-aaral ka pa, aralin mo na kung paano makipag-usap sa ibang tao o magsalita sa harapan ng maraming tao. Dahil importante yan sa buhay natin. Life skill yan eh. Okay, simulan na natin. Bakit nga ba nagiging attractive ang isang taong magaling sa communication? Una, nakakapagbigay ng value. Kapag nabibigyan kasi tayo ng value ng isang tao, kapag nakakakuha tayo ng pabor sa kanya, gumagaan yung loob natin sa kanya, di ba? Para bang nagkakagusto tayo sa kanya, para bang naa-attract tayo sa kanya. Halimbawa, pinautang ka ng isang tao, niregaluhan ka ng isang tao, sinamahan ka ng isang tao para makinig sa mga problema mo, tinulungan ka sa mga assignment mo, mga ganyan-ganyan, nabibigyan ka ng value. At kapag ganyan, gumagaan ang pakiramdam mo, di ba? Ganon din sa mga taong magaling magsalita. Nakakapagbigay kasi sila ng value sa karamihan or sa ibang tao. Pero ano yung value na nabibigay niya sa ibang tao? Isa sa mga value na nabibigay ng taong magaling magsalita ay impormasyon. Lalo na kapag napakagaling magpaliwanag ng isang tao, marami kang natututuhan sa kanya, di ba? Bukod sa value na yan, isa pang value ay yung entertainment. Lalo na kapag yung communication skill ng isang tao ay pagpapatawa. Napakagaling magpasaya. Kaya wag na tayong magtaka kung bakit may mga taong nai-in love sa mga taong magaling magpaliwanag or naa-attract sa mga taong may sense of humor. Punta naman tayo sa video na ito. Bakit mo kinlik yung thumbnail ng video na ito? Ano ba yung value na naibibigay ko sa'yo? Or ano ba yung value na nabibigay sa'yo ng channel na ito? Comment mo naman sa baba. Next na dahilan kung bakit attractive yung mga taong magaling sa communication, leadership or power. Alam mo kasi, ang leadership o power, sabihin na natin kapag may pangalan ng isang tao, nakaka-inlove yan. Kaya wag na tayo magtaka kung bakit may mga taong nai-inlove sa mga politiko, sa mga celebrity, sa mga sikat. Kasi yung mga taong yan, nakakagawa sila ng sarili nilang pangalan. Nakakapag-build sila ng leadership personality sa sarili nila. Kaya ikaw, kapag magaling ka sa communication, nakakapag-build ka ng leadership sa sarili mo. Nagkakaroon ka ng leadership personality.
Like mo naman tong video na ito kung meron kang leadership personality. Nga pala, gusto mo bang malaman yung mga sign na meron kang leadership personality? Huwag ka mag-alala, ilalagay ko yung link ng video sa description box ng video na ito para mapanood mo mamaya pagkatapos mong panoorin ang video natin ngayon. O, kitam, kapag ikaw magaling kang magsalita, kapag magaling kang makipag-usap sa iba, nakakagawa ka ng leadership sa sarili mo, nakakagawa ka ng sarili mong pangalan at nakaka-attract yan para sa ibang tao. Next na dahilan kung bakit attractive yung mga taong magaling sa communication, nakakapag-build sila ng confidence sa sarili nila. Alam mo kasi kapag confident ang isang tao sa mga bagay na ginagawa niya, nakakapag-build siya ng attraction sa sarili niya, kaya may mga taong na-attract sa kanya. Dahil ang confidence ay nakaka-in-love or nakaka-attract para sa ibang tao. Kaya nga may mga taong kahit hindi naman kagwapuhan, napapasagot pa rin nila yung mga babaeng nililigawan nila, yung mga babaeng dinidiskartehan nila, kasi confident sila sa sarili nila. Hindi sila nahihiya sa ibang tao, makapal ang mukha nila, wala silang pakialam kung mapahiya man sila sa harapan ng ibang tao. Kaya ikaw kapag magaling kang makipag-usap sa ibang tao, magaling kang magsalita, na ipapakita mo sa ibang tao na confident ka sa sarili mo at nakaka-attract yan. Next na dahilan kung bakit attractive yung mga taong magaling sa communication. Dahil ito sa boses nila. Yung ganda kasi ng boses ng isang tao ay nakaka-in-love. Kaya nga kapag nakikinig tayo ng music, lalong-lalo na yung mga solemn, para tayong hinaharana, di ba? Para tayong hinihele-hele. At sa ganyang bagay nakakakuha tayo ng value, nagkakaroon tayo ng masarap na pakiramdam. Kahit nga hindi kumakanta yung isang tao eh, basta naririnig natin yung magandang boses niya, na-attract o nai-inlove tayo sa kanya. Lalo na kung lalaki ka at ang naririnig mong boses ay babaeng babae. Kung babae ka naman, ang naririnig mong boses ay lalaking lalaki. Madali para sa atin na ma-inlove sa ibang tao or sa isang tao, boses pa lang.
Ngayong nakikinig ka sa akin, comment mo nga sa baba kung maganda yung boses ko. Hindi ko alam kung maganda ba yung boses ko eh.
Ikaw, maganda ba yung boses mo? Kung maganda nga talaga boses mo, like mo naman tong video na ito. Baka kasi hindi ka pa nagla-like. Kanina pa ako nagsasalita. Kaya nga yung ibang taong nakakaalam na nakaka-inlove yung boses, nakaka-attract yung boses, bida-bida sila eh. Kapag dadaan yung crush nila, ginagandaan talaga nila yung boses nila eh. Meron ka bang kilalang ganyan? Kapag nakakakita ng attractive na tao, bigla-biglang nag-iiba yung boses? Kaya ikaw, kapag magaling kang magsalita or makipag-usap sa ibang tao, isa sa mga dahilan kung bakit nagiging attractive ka ay yung boses mo. Next na dahilan kung bakit nagiging attractive yung mga taong magaling makipag-usap or magaling magsalita, Dahil ito sa movement. Anong ibig kong sabihin dito? Ang ibig kong sabihin ay yung paggalaw, yung gestures, kagaya nito, hand gestures, yung facial expression, yung tindig ng katawan ng isang tao kapag nagsasalita, nakaka-inlove yan para sa mga nakikinig. Marami kasing mga tao ang visual learner. Yung mga natututo kapag nakakakita sila ng mga bagay na gumagalaw. Mga taong mahilig manood ng T V, mga taong mahilig manood ng mga presentation. Natututo sila kapag nakakakita sila ng mga bagay na gumagalaw or yung mga bagay na napapakinggan nila ay nakikita rin nila. At isa na ako doon. Mas madali akong natututo kapag yung napapakinggan ko ay nakikita ko rin ng actual. Yung simpleng paggalaw kasi ng isang taong nagsasalita, yung simpleng facial expression, nakakapagbigay kasi yan ng value para sa mga taong nakikinig kasi hindi sila naboboring. Kung ikaw makikinig ka sa akin tapos ganito ako magsalita, yung hindi ako gagalaw, magsasabi ako ng kung ano-anong impormasyon, syempre maboboring ka niyan, di ba? Kasi nga, bibig ko lang yung nakikita mong gumagalaw. Pero kung gagalaw-galaw naman ako, meron akong hand gestures, meron akong facial expression, hindi ka naboboring. At magiging interesado para sa'yo na makinig. Nagiging interesting kasi para sa atin na pakinggan yung isang tao kapag nakikita natin siya na gumagalaw. Kaya ikaw, kapag magaling kang magsalita, lalo na sa harapan ng maraming tao, isa sa mga dahilan kung bakit nagiging gwapo or maganda ka ay yung way mo ng pagkilos. At yun yung mga dahilan kung bakit nagiging attractive yung mga taong magaling sa communication. Kaya ikaw, habang bata pa or habang estudyante ka pa, pag-aralan mo na kung paano magiging magaling dyan. Sana may natutuhan ka sa video natin ngayon, kaibigan. At kung meron kang natutuhan, subscribe mo tong channel na ito, yun ay kung hindi ka pa nakasubscribe. At kung hindi ka pa nakalike sa video na ito, like mo naman. Basta subscribe mo na lang tong channel na ito kung mahilig ka sa mga informative content kung saan may mga bagay kang matututuhan sa buhay mo. Nga pala, nagpapasalamat ako sa iyo ngayon dahil napunta ka sa bandang dulo ng video na ito. Gusto mo bang malaman kung paano maging magaling magsalita? Click mo lang yung thumbnail na lalabas sa end screen ng video na ito. Nandito yan. Pagka-click mo, mapapanood mo na.